Punta kami sa kabilang ano, isla.
Ay, baka doon nabalik. Hoy, nabalik ka!
Lakad lang kami. Paikot.
Angel, wag kang humawak. Masakit.
Walang, walang medyas.
Medyas, para hindi masyado exposed.
Ah.
Hindi pala nag-short si Ira ng kanyang ano, weapon.
Ang ganda naman ng bulaklak dyan, oh.
Ah, ang ganda ng bougainvillea. Ang daming bulaklak. Ayan, oh.
Ayan.
Yan. Nagpanon.
Walang layo na nila.
Layo na nga nila. Nauna na sila eh.
Kasama si More.
Oo.
Ah, si Kuya lang pala naiwan doon.
Balik naman daw agad.
Naku, baka tirahin ng tirahin yung alak, patay, di kayo makauwi.
<laughs> Naku.
Eh, diba? Ayan tayo yung resort ng F K S ni Maiga.
So, yan. Dagat oh. Yan, yan. Talagang blue na blue yung dagat.
Ano pala, nagpa-check up na sila.
Ayan.
Natatakot ni diabetic na ni.
Wow. Yan oh, yung mga bangka na yan oh, nagda-dive sila dyan, mga turista.
Uy, ang ganda, oh!
Ay, ito pala, may mga grabe ang lakas ng hangin. Kagabi lalo ang lakas ng hangin, grabe. So, yan, may mga niyog din dito.
Kailan ka dumating?
Oh.
Nung seven of January. Ayaw na ng video.
Ah, nagpresidente na rin pala dito.
Oh, yan, bundok po dito.
Ito yung tourist guide namin.
Yan.
Ito, to, to, to. Yan, tourist guide.
<laughs>
Saan ba yung
So, lapit lang pala. Akala ko matagal-tagal din ang aming lakad. Sabi, akyat ang bundok. Di naman pala bundok. Yan.
Loko ko nito ni ate. Sabi ko, dyan na ba yung dati?
Yan.
Kaya, wow, tourist girl.
Palay o damo lang yan. Damo lang palay. Pero mat mataba dito kamote. Kamuting kahoy at kamuting baging. Yan. Yung nasa aming likod. Yan.
Kami sa kabilang isla. Ayan o, may mga cottage din pala dito. So ito yung halaman na ito ay gamot daw. Ito, ito, marami sa amin ito. Ayan o. Ayan. So dito talaga mabuhangin. Ayan. Yung, di ba halam ano yan, nakakain daw yan? Yung cottage nila dito. Kabilang isla. So anong pangalan ng resorts na to? Oh, tingnan mo, blue na blue ang ang linaw. Ang linaw ng tubig. Ayan. Oh. Ayan. White sand siya. Hmm. Oh, yun oh. Ganda ng tubig. Green at saka blue ang kulay ng tubig.
Lipat. Doon tayo. Lipat.
Hmm. Saan?
Doon na tayo. Tara. Sa'yo na, Doy. Lilipat tayo.
Parang hindi ka ako. Kaya sumakay motorin dyan.
Lulubog na din. Kaya sakay na.
Ah.
Lalakad na tayo.
Ayan, beach dito. Kabila, ang ganda. Ayan, oh, kita niyo. So, thank you for watching everyone.